Hi mga kamami! Welcome sa ating DIY project dito sa bahay. Sa vlog natin ngayon, lalagyan naman natin ng wall putty ang mga butas at dugtungan ng plywood bago ko pinturahan. Last time, napagod ako sa kitchen at kwarto, kaya ngayon medyo nakarecover na ako. Pero excited akong ipakita sa inyo ang steps na ginagawa ko para mapaganda ang bahay kahit DIY lang tayo. Tinanggal ko na muna ang aming TV at pagkatapos tinanggal ko rin ang wallpaper sa dingding namin na pansamantala kong naging background ng TV. Medyo hirap nga akong magtanggal niyan kasi sobrang dikit pa. Sa gusto ko kasing mapinturahan lahat bago ko lagyan ng mga design ang dingding at ibalik ang TV namin. Kaya pala wallpaper muna ang nilagay ko dyan kasi nung time na yan wala pa kaming budget pangbili ng pintura. Eh gusto kong merong konting design ang background ng TV kaya bumili muna ako ng wallpaper pansamantala. Tulad ng ginawa ko sa lahat ng pininturahan ko, nilagyan ko na muna ng busni wall putty ang mga butas at mga dugtungan ng plywood. At pagkatapos ko lagyan ng putty, papatuyuin ko na muna bago ko lihain at lagyan ng pintura. Kaya sa ngayon mga kamami, hanggang dito lang muna ang ating mini vlog. Kaya kung na-inspire kayo sa aking ginagawa, paki-like naman at sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow naman po ang aking account para updated kayo sa susunod ko pang pag-aayos ng aming bahay. Ingat po tayong lahat. Bye!